Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggong ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Hesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi naman ni Hesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Mga kapananampalataya, ngayong araw na to ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Pentecostes o ang pagbaba ng Espiritu Santo sa mga apostol. 50 araw pagkatapos ng linggo ng pagkabuhay ni Hesus. Ngayong ding araw ang kapanganakan ng Simbahang Katolika. Katulad ng mga alagad noon, tinanggap din natin ang Espiritu Santo noong tayo naman ay bininyagan. Ang Espiritu tinanggap ng mga apostol noong araw ay kapareho ng Espiritu na tinanggap natin. Ang biyaya na tinanggap ng mga apostol ay tinaglay na rin ng bawat isa. Marami tayong mga biyaya na tinanggap mula sa Espiritu Santo. Ang una, ang pagkakabilang natin sa pamilya ng Diyos. Kung kaya tayo ay nabigyan ng karapatan na tawagin ng Diyos Ama bilang ating Ama, at si Jesus bilang ating kapatid. Sa pamamagitan ng pagpasok sa atin ng Espiritu, tayo ay naging tahanan ng Espiritu Santo. Ang ating katawan ay naging tahanan ng Espiritu Santo. Pangalawa, nang dahil sa Espiritu Santo, muli tayong nagkaroon ng direktang koneksyon sa Diyos. Naging madali para sa atin ang pagtawag sa Diyos. Pangatlo, nang dahil sa Espiritu Santo, nagkaroon ng direksyon at kaliwanagan ng ating mga isipan. Siya ang nagsisilbing liwanag at gabay sa ating mga kinikilos. Siya ang nagtuturo sa atin kung anong mga bagay ang mga dapat nating gawin. Siya ang nagdadala sa atin sa tamang landas. Tuwing tayo ay gagawa ng hindi tama, ang bulong ng Espiritu Santo ay dumarating upang tayo'y muling akayin pabalik sa tama. Pang-apat, ang Espiritu Santo ang siyang nagpapatatag sa atin. Siya ang nagbibigay ng lakas at katatagan ng loob sa atin upang harapin ang mga mahihirap na pagsubok sa ating buhay. Katulad ng nangyari sa apostol noong una, takot sila dahil sa nakita nilang brutal na pagpatay kay Jesus at sa pag-uusig na kanilang dinanas noon sa Jerusalem mula sa mga Hudyo. Subalit, dahil sa Espiritu Santo, nagkaroon sila ng lakas ng loob upang lumabas at ipangaral si Jesus na hindi inaalintana ang mga pagsubok na kanilang kakaharapin dahil alam nila na nasa kanila ang Espiritu Santo. Panglima, ang Espiritu Santo ay nagbigay sa atin ng lalim ng pangunawa. Katulad ng nangyari sa mga apostol sa Ebanghelyo natin, marami silang hindi nauunawaan tungkol sa misteryo ng kaligtasan ni Jesus. Subalit, nang dahil sa Espiritu Santo, lubusang naunawaan nila ang lahat. Pang-anim, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng kapatawaran. Nang dahil sa pagtanggap natin sa Kanya noong binyag, tayo ay pinatawad at patuloy na pinatatawad ang mga taong lubusang nagsisisi at nagbabalik loob sa Diyos. Halinawa, sa pamagitan ng Espiritu Santo ay magkaroon tayo ng kaliwanagan ng isipan, magpahayag ng katotohanan at magpatawad sa lahat ng mga taong nagkasala sa atin. Sa puntong ito, hinihiling ko na tayo ay samahan ninyo ko sa isang panalangin. Ama naming makapangyarihan, salamat po sa iyong pagsugo sa Espiritu Santo upang aming maging gabay, upang aming maging konsensya, aming kaliwanagan. Harinawa, ang Espiritu Santo ay patuloy na gumabay at tumalalay sa amin, na patuloy na kami ay tapikin kapag dumarating na kami sa puntong kami ay nagkakasala na at tumatalikod sa iyong mga kautusan. Hinihiling namin ito sa iyong pangalan, kasama ni Jesus na iyong anak at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.